Good morning! Good morning, guys! Welcome back to my YouTube channel, Filipina and Turkish Vlog. Today is what, Leyla? Today is another day. <laughs> Another day na lang kasi nga hindi ko alam yung date and kagigising lang namin. Pero nakabihis na ako dahil may pupuntahan kaming pupunta kami somewhere sa may Europe side. So, nakuha na naman natin itong mga damit na ito. Para kay Leyla yan. Ayan, mga damit na yan. So, i-hold natin para makita nyo. Kasi nga pang, ano to, mix to. May pang summer, may pang winter. And, mayroon din ako dito na konti. Kasi ito, galing doon kay Maris na naman. Si Maris lang naman nagbibigay ng mga damit na ni Leyla, no? And, may nakuha din ako dahil namigay daw yung kanyang amo na babae and hindi daw kasya sa kanila yung iba kasi nga medyo malaki, medyo mahaba. So, binigay nila sa akin. Kaya naman, why not, diba? Kasi hindi talaga ako bumibili very long time na ng mga bagong damit. Kaya tinanggap ko na lang, tinanggap talaga siya. And itong malaking bag na to, ayan, nakaipon na naman siya. Ang dami na nga niyang sapatos din. Hindi na rin kami bumibili ng mga sapatos at saka yung mga sandals. Dahil marami talaga nagbibigay. Isa pa yun kay Sulen din, galing yung mga ibang damit ni Leyla, yung mga laruan. Ang dami-dami niyang laruan talaga, guys, dito sa bahay. Pero hindi ko halos binili yung mga laruan na yan dahil galing yan sa mga bigay-bigay. So, let's hold this one na before we go. Very quick lang to. Hindi ko na ipapakita lahat. Very fast. Ipapass forward ko na lang para hindi naman kayo mainip. And also, yung asawa ko nagpagupit lang ng buhok. Maya-maya darating na yun. Kaya ipapakita ko lang sa inyo naman ng saglit at saglit lang. Eto yung first item para Leyla. Nasuot niya ito kagabi. And pinahubad niya kasi mas gusto niya yung isa. So, eto pang winter naman to. Super ganda rin ito. Ayan. Meron siyang ganitong parang same type lang din ng damit. Pero red. Pero favorite din niya yung pag winter kasi mainit. And then itong jacket. Ito yung pinakagusto ko kasi ano siya, alam niyo pagkabi siya sa light. Kaya maganda siya. And dress naman to. Sa akin naman to. Nasuot ko na yan siya. Sinukat ko na pala. And then, eto, mga pang winter din to ni Leyla. Parang robe ba yan? Tapos to, dress na naman. Ang ganda rin nito, guys. Pero siguro mga 4 to 5 years old na yan to masusuot. Kasi medyo malaki-laki pa. Ayan. Parehas lang yan siya, same. And then ito, gusto ko rin to kasi nga, ang ganda ng kulay niya, guys. Diba? Flowery. And then ito, jacket niya. Sobrang as in, bagong-bago. Parang bagong-bago pa itong mga damit na to, guys.
Ayan. Maano siya, maganda to sa winter kasi, ano, warm. Ito naman, galing to kay Evelyn, dalawang peraso yan siya. Binigay niya sa akin. Ayan. Tapos, ito, ganda rin nito guys, cardigan white. And ito din, parang, puro halos pang winter pala to guys. Ito naman, pang summer to. Siyempre, ganda ng dress oh. Malaki pa lang to kay Leyla. Siguro mga 3 to 4 years old niya pa to magagamit. 4 years old to 5. Tapos ito, cardigan ulit. Ayan to naman, laman ito. Laman naman ito guys, puro mga socks na to.
What's the smallest this?
This is also mine. Yan. Marami itong mga damit, so namili lang ako dun kung ano yung gusto ko. Pero usually, puro lahat.
So twice.
Ito din, ang ganda nito guys. Oh.
Mommy, Mommy,
Ito din, maganda rin to guys. White para kay Leyla. Siguro mga 4, 5, 6 years old.
what's the small? What's this?
Show to them. And then this short.
It's way this.
Short na naman. Tapos tong t-shirt, di pa, mukhang di pa nagamit. Ang cute-cute nito, oh. Eto ang pinakaganda rin, oh, di ba? Ganda nito. Ang ganda ng style. Unique. May pang Christmas na hat. Tapos ito, mga top na mga sweatshirt. Ayan. So, marami. Ito, terno naman to na gap din. And, ito mga pants. Marami pa siyang mga pants. Hindi ko na ito lalabhan kasi malinis naman to mga to. At saka, ang babango. Ito naman, dress din. Galing naman kay Evelyn. Galing sa amo niya. Sobrang haba daw sa kanya. Kaya binigay niya lang sa akin. And ito din yung mga pinili kong mga top.
Hindi na talaga mawala sa ating mga Pilipino na maging matulungin, lalo na sa ating pamilya na nasa Pilipinas. Kaya naman kahit nasa malayo ako, ay sinisikap ko pa rin na maipadama ang aking pagmamahal sa kanila sa pamamagitan ng pagpapadala ng kunting halaga lamang. At syempre, sa sobrang hirap kumita ng pera, kaya naman lagi kong sinisigurado ang aking gagamiting pera padala service ay yung trusted at talagang safe yung perang pinaghirapan ko.
Pera ay ang aking
Pwede nyo rin subukan ang ginagamit ko, walang iba kundi TransferGo. Bukod sa sobrang dali lang niyang gamitin, mabilis, at mataas ang rates, ay busog na busog pa kayo sa mga promo nila. Gamitin lamang ang promo code na Pinoy2025 upang magkaroon kayo ng inyong tatlong libreng transfer for one user. Ang promo ay magtatapos hanggang December 31, 2025. At hindi lang yan, pwedeng-pwede pa kayong kumita ng 20 pounds sa bawat kaibigan or kapamilya na gagamit ng inyong referral code at magpapadala ng minimum 100 pounds to the Philippines. O, diba? Kaya kung ako sa inyo, i-TransferGo mo na yan.
Parang maganda kasi itong ano eh, suotin.
West, I want to west that.
Malamig siya. Ito ang dress. Maganda itong dress na to.
Minted is west.
Dalawang dress ang nakuha kong napili. Ito. Sexy naman to guys. Ayan lang. Thank you, thank you again kay Maris na nagbigay ng mga damit kay Leyla.
I want to wear this. I want to wear.
And Kahit yung mga puzzle niya, galing din kay Maris.
I want to Mommy, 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 what to wear?
And marami pa.
What to wear, where?
Kaya, accept lang naman tayo ng accept tayo. Siyempre, blessing yan. So, why not, diba? Ayan, thank you so much, guys! Bye! Thank you, Tita Maris! Ayan lang kagandahan dito sa ibang bansa, guys. Kasi nga makakakuha kayo ng mga libreng mga damit, libreng mga gamit.
Want to wear, mommy, want to wear?
Kasi nga dito, yung iba talaga, yung mga mayaman, hindi na talaga nila yan binibenta. Pinapamigay talaga nila yung mga mababait. Yung iba naman, binibigay nila sa charity or like for example, me, kapag may mga extra clothes ako hindi ko naman ginagamit, tsaka hindi mga ano, pinapamigay ko na lang. Or nilalagay ko naman dun sa box. Diyan basta mayroon diyang mga box na pang pwede mong ilagay doon. Tas parang hindi ko alam kung binibigay nila sa mga, or binibigay nila sa, or binibenta nila. Hindi ko alam ano nangyari dyan. So, ayan guys. Thank you so much for watching for today. Bye! See you in my next vlog!
I
<laughs> Bye!